Ito na yung mixing natin si Solomon sa mga problema ng ngusong kabayo o yung leaf hopper. Dahil may problema tayo dun sa talong, spray tayo ng Solomon. No? Ito yung the best. Ayan, 5 ml lang na Solomon. 5 ml. No? I-mix natin si Padan. Yan yung gamit ko sa no, yung ngusong kabayo. No, para dun sa ating mga namumroblema kay ngusong kabayo. <laughs> Ano yung best mixing ng gamot? Yung ibang hinahalo nila dyan ay hinahalo nila dito yung malatayon o yung brodan. Isang ganto, isang litrong brodan hinahalo nila para dun sa ngusong kabayo. Tapos pag hinalo mo ng hydrochloride katulad ng Padan, ito mga isa't kalahating kutsara lang. The best, ito yung mixing na the best na pamatay ng leaf hopper. Ayaw bumaba. Isa't kalahating kutsara, i-tansyahin na lang natin. Mahirap kasi mag-video ng one hand. <laughs> Tapos mamaya pakita natin, isang sprayan lang sa ngusong kabayo. Maglalaglagan na dahil sa mixing na to, no? Para doon sa mga naghihirapan, lalo sa mga farmers ng okra. Ayaw bumaba ay. Isa't kalahating kutsara, ano? Siguro na matansya nyo isang kalahating kutsara na yan, nasa isa't kalahating kutsara na siguro yan, yan. Ayan, hydrochloride, Padan. Pag pinaghalo mo si Solomon saka si Padan, napakabisa niyan. Isang sprayhan lang. Hindi ka pa tapos mag-spray, o yung mga nauna mong in-sprayan, pagbalik mo, maglalaglagan na yung mga nasa ibaba na yung mga leaf hopper o yung ngusong kabayo, ano? Para sa ating farmers ng okra. Yan ang pinakamadalas sa problema. Maraming nagtatanong sa atin kung ano yung pinaka the best pamatay sa leaf hopper. Mas okay naman na yung Solomon lang, pero mas the best kung hahalo mo ng hydrochloride, kahit na anong hydrochloride, ano? Kasi maraming hydrochloride, isa na yun yung Padan. Pakita natin yung itsura ng talong.
Yan, ito yung itsura ng talong natin. Ganito itsura ng dahon kapag ka maraming, pag ganyan yung itsura ng dahon, hoppers yan, yung katulad no. Yung green na yon, hoppers. Yan yung umaatake, magyelo, maglagas. Tapos yung bunga ng talong, saan ba yun? Ayan, ganyan. Meron siyang scars na kulay green. Marami tayong nakikitang ganyan, ano. <clears throat> Nagtatanong kung ano yung sanhi. Pero may scars na kulay green, pero yung tampok naman ay green, ano. Kapag kasi pagka ang scars ay kulay brown, thrips naman ang sanhi. Na, yan yung itsura ng dahon pagka inatake ng leaf hoppers o ngusong kabayo. Ganyan din ang nangyayari sa okra. Na, para dun sa ating mga farmers na nagtatanong, nahihirapan kung anong gamot. Marami nag-aabang sa gamot na yon. <laughs> Ay, no. Magganyan yung itsura ng dahon na yan. Tapos magkaroon ng kulay na scars na kulay blue. Ay, blue, kulay green. Ayan, ganyan. Yan yung atake ng hoppers sa bunga at saka sa dahon ng talong. Maglagas yung dahon, magyelo pag hindi naagapan, ano. Yan, the best lang yun, yung Solomon. Paghaluin mo lang si Solomon saka si Padan o kahit na anong hydrochloride na insecticide. Mamaya pakita rin natin yung mga resulta kasi spray natin una to bago tayo matapos doon sa dulo. Maglaglagan na, nasa ibaba na yung mga leaf hoppers. Napakabisa nun, ano? No, yun yung mixing ng pagpuksa sa leaf hoppers. Napakabisa nun. Tapos yung talbos natin ay ganyan yung itsura. Mga ngulay mag-yellow, ano, magkalawang siya. <clears throat> Tapos yung dahon magkulot. <clears throat> Sorry, sorry. Magkulot. Magkulot yung dahon ng talong natin. Ganon din sa okra. Kapag ka hindi napuksa si ngusong kabayo o leaf hopper, yung green leaf hopper. Kaya may atake tayo ngayon, kaya mag-spray tayo nun. Kabibili lang natin kahapon yung Solomon. No? Madali lang naman solusyonan kung alam lang yung gamot na gagamitin, ano? Yung mixing na dapat maganda. Paghaluin mo lang si Solomon saka si hydrochloride. No, habang maaga para hindi maglagas yung dahon, hindi magkalabang yung talbos, hindi mangulot yung dahon ni talong. No, yun yung mixing natin.
Sana mapanood to ng mga nagtatanim ng okra. <laughs> Madalas kasi yun yung problema sa okra. Yung ngusong kabayo. Ganun din sa talong, ano? Yung problema sa gasgas na kulay green yung gasgas. Hoppers ang may sanhi nun. No, thank you. Ayan, pakita na natin yung resulta tapos na tayo mag-spray. Meron kaya? <laughs> Ayun, yun, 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 yun. Ayan, oh. Oh, gumagapang na lang. Dito sa baba. Ayun. Ayan, nagbagsakan na yung leaf hopper. Maglalaglagan yan pagka nag-spray ka ng Solomon saka Cartap. Yan yung best na mixing na ginagamit ko pagdating sa leaf hopper o yung ngusong kabayo. Hindi makita iba. <laughs> Dapat pala naglagay tayo ng plastic. Tingnan muna. Ay, mga naglaglagan na yung iba, no? Yan, epekto, sandali lang. Pagkayari mo mag-spray, puntahan mo yung mga nauna mong in-sprayan. Nagdikitan na sa dahon, naglaglagan na. Ay, mahirap makita. <laughs> Kasi palagi ko yung ginagawa. Minsan marami ako mini-mix. Yun lang, yung pinaka the best na mixing na ginagawa ko, yung Cartap saka yung Solomon. Ayan, mga yun, oh. Naglaglagan na sila. Lalo kung marami, yung sa okra, napakadami nun. Makikita mo pag kaya mag-spray. Pagbalik mo, andun na lahat. Naglaglagan na sa baba. Sa atin, medyo madalang pa. Ayan, oh. Hindi makita pala. <laughs> Na, yung mga leaf hopper, yung green leaf hopper yan. Yan yung nagko-cause ng pag-scarce na green sa bunga. Tapos pagkulot ng dahon ng talong. No? Thank you.